<clears throat> Okay guys, so magbabaklas na tayo ng head. So ito guys, itong mga shrimp niya, yung mechanical lash, kailangan nyo ibalik to kung saan nyo tatanggalin, kung saan nyo bubunutin dito. So gawa kayo ng pattern or something na hindi nyo mapagpapalit siya. So, so pag hindi nyo kasi naibalik to sa current location niya, magkakaroon kayo ng uh, knocking sound dito sa may shrimp niya kasi magkakaiba yung sukat. So pagka ganun, kailangan nyo pang sukatin yung mechanical lash niya para ma, uh, ma-settings nyo yung tamang sukat dito sa mga bulb niya. So mas maganda, ibalik nyo lang sa dati para hindi kayo magkaroon ng problema. So tatanggalin natin yung head bolt. <clears throat> So pwede itong gamitin guys sa Toyota, Toyota Corolla, Toyota Vios. Ang tools natin guys is M ten spline socket, half inch, okay? So ayan, tanggalin natin yung isa-isa. So simula tayo dito may, sa may labas bago tayo one, two, three, four, five, six, seven, eight, ganun. So eight lang yung uh, head bolt nito na dito. Tapos na tayo dito. Okay. Medyo matigas lang. Kaya lang ang problema nyo dito. Make sure nyo nakapasok guys yung yung spline niya doon sa may uh, head bolt kasi pag hindi, baka ma-strip nyo, tanggal. Ito, naluwagan ko na pala ito kanina. Ayan. Halatang ano eh, may nag-overheat, ang luluwag ng mga head bolt. Ganito guys, pagka nag-overheat yung isang sasakyan, sobrang luwag ng head bolt.
Then yung head, head, <laughs> head, yung head bolt guys, balik nyo rin kung saan nyo siya kinuha, okay? Okay, so dito yung <clears throat> uh, harmonic balancer, okay? So bibilugan nyo yan. Okay guys, so tanggal na. Sa akin na natin to. So yung mga washer. So far wala naman siya nagkaroon, hindi siya nagkaroon ng buto. Ang problema lang ito. Yan. Sobrang init, sumingaw ang head. Bengkong.
So okay guys, na natanggalan natin yung cylinder head. So kitang-kita nyo naman yung mga tama, ayan o. So medyo mahirap uh, makita sa camera, pero mamaya malalaman natin yan. Gagamitan siya, gagamitan ko ng stretch edge para makita natin yung pagka-flatness ng uh, head. So pwede pa naman yata yung head, pwede pa natin magamit. Ito yung kanyang last marking. Ito, pagka dumikit dito parang last na to. <laughs> uh, yan. So papa-replace natin to dahil may mga tama na rin yung ano, ayan o. Nasobrahan to, sobrang init. Natuyo yung coolant. Kasi ang problema dito, ginamitan ng tubig. Ayun ang pinaka worst. Ginamitan ng tubig, pinaghalo yung tubig at saka coolant na hindi naman pwedeng haluan ng tubig. Pwede naman, meron kasing coolant guys na pwedeng haluan ng tubig, pero distilled water ang ihahalo, hindi yung uh, normal water. Okay?
One hour later.
Good day guys. So ito na yung block. Medyo may problema tayo kasi hindi pantay sa ating stretch edge checking. Itong ano natin, head, siyempre since na pa-resurface na natin to, pasok na pasok na to. So gamit tayo ng uh, zero point zero zero three or zero point zero seven six millimeters. So ayan o, dapat yan hindi yan napasok. Yan, pantay yan. Problema tayo dito sa may cylinder block dahil pumapasok siya sa sa gilid, hindi dito sa gitna pasok. Ayan o. So hindi natin ito pwedeng buuhin yung makina dahil ah, may magkakaroon lang tayo ulit ng leak dito. So babaklasin natin lahat yan and then dadalhin natin doon para i-resurface yung cylinder block. Ayan. So cylinder head, okay na tayo. Cylinder block. So hindi ko kasi makita yung stretch edge ko yung nakaraan nung papa, pinaparesurface, papasa, paparesurface ko sana tong head. Hindi ko na check. So ngayon sana bubuuin ko na yung makina sa kasamaang palad. Ayan. Sablay.